May problema tayo dito sa Bitzer compressor natin. Hinawakan ko dito kasi andito yung winding niya. At ito naman yung sa suction line niya. Grabe guys, napakainit niya. Napakainit. Talagang mapasabi ka na lang na sunog na yung winding niya. Tapos chinek ko naman yung panel board niya. In-off ko yung mga breaker. Tsaka nireset ko naman yung mga overload niya. Pati yung sa pump niya at saka sa fan motor niya, no? Ay okay naman na. Tapos ang gagawin naman natin dito, kahit mainit yung winding niyan, alam ko na ay magkaiba yung ano dyan, mag-iiba yung resistance dyan. Pero i-check pa rin natin yung resistance ng winding natin kung may mag-iiba ba na isang linya, no? Pero hindi naman ako 100% dyan kasi nga mainit yung winding sa loob. Pero i-check lang natin para makita natin. Yung 1-2 niya ay nasa 0.1 to 0.2. Okay? Dito naman tayo sa 1-3 ay nasa 0.3 to 0.2. O, dito pa lang ay magkaiba na, no? Dito naman tayo sa 2-3 ay nasa 0.1 to 0.2. Okay? Yan, 0.2, 0.1. Ang 1-3 ay nasa 0.2. Yan, pabago-bago ang reading niya. Yun na nga, dahil nga sa sobrang init ng ano natin, winding. Kaya ang gagawin muna natin dyan ay palamigin muna natin, no? Or bukas na lang siguro natin yan i-check ulit para sure ball tayo sa reading na yan. Bakit ba nga kasi siya nagkaganyan guys? Explain ko sa inyo. Doon pa lang mismo sa loob ng indoor niya ay nag-trip na doon yung ano dyan na blower, no? Bakit ba siya nag-trip? Tapos yun na nga ay chinik natin yung resistance ng winding doon ng ano ng blower kung bakit ba siya nag-trip. Okay naman siya, wala siyang grounded, okay yung resistance, yung breaker okay naman yung supply. Tapos yun na nga, may nag-loose contact, yun na nga dahilan niya. Kaya update.